Ayan.
Peace, hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, ito po, makakasama natin si Tropang OFW at saka si La Suerte po. Ano, sa first time namin makakulab si La Suerte. Pero si Tropa, every Monday and Tuesday kami po niyan. Nandito po kami, ikutin ko lang po yung camera. Ano. Nandito kami ngayon sa, ano ito bro?
La Huerta Market.
La Huerta, Parañaque City. Ano.
Oh, market.
So market ito. Hindi, market talaga ito, hindi ito talipapa.
Oh, market talaga. Market talaga yan, ano.
Oo, kaya dito po namin ipagpapatuloy yung aming kalye survey na yung tema po namin ngayon. Halimbawa, ngayong araw po yung eleksyon ano, sino yung inyong iboboto? Binigyan namin sila ng mga opsyon dahil sino din yung kanilang vice presidente. Bro, baka meron kang gusto sabihin.
Ah, shout out sa mga viewers ni Rodel Paderes, Rodel's TV at sa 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 viewers ni Las Suerte
La Suerte Channel.
Ganon din po sa Tropang
Channel.
Tropang OFW.
OFW channel, ano.
Kami po andito sa La Huerta Market. Ayan.
Okay. Diretso na po tayo sa video.
Ano pangalan niyo po?
Ina po.
Si Ma'am Ina, taga saan?
Taga Parañaque.
Ah, ganito po ang tanong.
La Huerta Parañaque.
Ah, ngayong araw gaganapin yung presidential election 2028. Sino ang inyong iboboto? Nandyan si VP Sara Duterte, nandyan si Senator Raffy Tulfo, nandyan si Secretary Gibo Teodoro, nandyan si Speaker Martin Romualdez, at saka nandyan si dating VP Leni Robredo. Sino ang inyong iboboto?
Sara Duterte po.
Bakit po?
Okay, bakit?
Um, gusto ko sana ituloy niya yung mga plano ng papa niya, eh, ng tatay niya. Kasi marami naman nung pag-upo ni Mr. Duterte, opo, marami naman din po siyang nagawa.
Sara talaga.
Para sa akin po ah, para po balik yun sa mga drug addict.
Okay. Ah.
Kasi nabawasan po talaga eh. Sa lugar namin, nabawasan po talaga.
Ah, nga. Bakit po ngayon po anong nangyari?
Um, hindi naman sana dagdagan. Ibig sabihin, parang mas dire-diretso kasi nung umupo si Duterte, may pagbabago. Then, kung yung anak, baka dumiretso pa yung pagbabago.
Ah.
O, ipagpapatuloy niya.
Ipagpapatuloy ika nga. Okay, ate ito no, nakapili ka na ng iyong presidente. Dadako ta ngayon sa vice presidente. Malakas ang tunog ni Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Grace Poe, Senador Chiz Escudero, at saka si sino isa bro? Senador ah, Leila de Lima.
Leila de Lima.
Bato de la Rosa.
Okay.
Kasi, alam naman din natin, nakapanig yun kay ano, di ba? Yun din yung ano nila. Doon na lang sa may linya na talaga ako din.
May isip talaga gusto nito ah.
Siyempre yung magkakateam na.
Ah.
Kasi para yung ano, plano nila, yun din, dire-diretso. Kasi siyempre kung magkakaibang panig yan, talo-talo pa yan kung ano ipapatupad.
Ah, oo. Oo. Okay. Ate, thank you ah.
Thank you.
Sara, Bato.
Okay.
Thank you din po.
Thank you.
Ah, sir, ah, ano pangalan niyo po?
GL po.
Si Sir GR, taga saan?
Pakilakas po yung boses.
GL po.
Taga rito ka lang, sir. O, Paranaque. Ah, La Huerta, ano.
Okay, bali ganito ang tanong natin, no.
Kung ngayon ang gaganapin ang presidential election ah, 2028, sino ang iboboto mo na pagka-presidente? Nandyan si ah, VP Sara Duterte, nandyan si Senator Raffy Tulfo, nandyan si ah, sa Speaker ah, Romualdez, nandyan si
Romualdez.
Dating ah, Vice President Leni Robredo.
Leni Robredo. O, yan.
Sino sa kanila pipiliin mo? Ay buboto mo?
Si Raffy Tulfo na lang sa akin.
Raffy Tulfo.
Bakit naman?
Eh, siyempre tumutulong siya sa ano eh, sa
Mahirap.
Sa Ah,
mahihirap eh.
Talagang Tulfo sa La Huerta talaga, Tulfo ang number one ah.
okay. Ah.
Eh, siyempre,
Ah, okay, ito yung pangalawang tanong ano.
O, tanong.
Siyempre nakapili ka na sa pagka-presidente ano. Sa vice-presidente naman tayo. Malakas ang tunog ni Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, si, si Senador Chiz Escudero, dating Senador ah, Leila de Lima.
Yes. Laila.
Sino sa kanila?
ayaw ko dyan kay Bato.
Hmm.
Yung isa pa si ano,
Senador Bong Go, Senador Chiz Escudero, Senador Grace Poe, kasama pala yan sa matutunog.
doon na lang ako kay sa kay Cristo.
Grace Poe ka.
Grace Poe.
Tulfo, Grace Poe ang tandem mo.
Okay.
Oo.
Okay.
Kung ngayon ang eleksyon.
Okay, sir. Thank you, ah.
Sige, salamat sir ha.
Sige.
ah, ano pong pangalan po?
Ay sa
Si Ma'am Aisa taga saan?
Taga Las Piñas po.
Taga Las Piñas. Ito ang tanong ko ngayon, te. Bali, kung ngayon ang gaganapin ang presidential election 2028, sino ang inyong iboboto? Ang opsyon natin ay nandyan si Vice President Sara Duterte, nandyan si Senator Raffy Tulfo, nandyan si Secretary Gibo Teodoro, nandyan si Speaker Martin Romualdez, at saka si dating VP Leni Robredo.
Yan lang po.
Leni po, Leni Robredo.
Yan lang po ang
Bakit ma'am?
Leni Robredo. Bakit po?
Kasi ano, eh, parang ano siya sa ano, mababang masa mama mama masa po ma maano po siya sa masa. Parang makakatulong siya ng maayos.
Maano po? Okay po. Nakapili na po kayo ng ah, presidente nyo, ano? Dadako naman po tayo ngayon sa vice presidente.
Vice Presidente.
Kung sino po yung napupusuan, ano? Bibigyan, bibigyan ko po kayo ng opsyon. Senador Bato de la Rosa, si Senador ah, Bong Go, Senador Grace Poe, at saka po si Senador Chiz Escudero.
Go.
Alin po doon na napupusuan nyo?
Isa lang po.
Grace Poe.
Grace Poe. Bakit naman po?
Yun lang po. Parang siya yung ano, eh, siya yung maayos, napupusuan ko lang siya.
Anong gusto mo? Pupusuan mo.
Ah, okay, thank you po.
Okay, salamat.
Salamat eh ha sa ito.
Umaga, ma'am. Ano pangalan niyo po?
Ara- I'm Roxanne Abadjan.
Taga Paranaque ka te?
Yes po.
Taga saan Paranaque?
Dito po sa may Capistrano.
Ito yung tanong namin ngayong buwan umaga. Ah, Kung ngayong araw ang presidential election 2028, sino ang iyong iboboto? Nandyan si VP Sara Duterte, nandyan si Senator Raffy Tulfo, nandyan si Secretary Gibo Teodoro, nandyan si Speaker Martin Romualdez at si dating VP Leni Robredo.
Ah, si ano po, Raffy Tulfo po.
Pili ka po, isa lang.
Bakit po?
Tulfo pa rin.
Ah, siya kasi ang totoong tumutulong sa mga mahihirap eh.
Okay.
Siya rin ang tumutulong sa mga inaabusado tulad ng mga employers po. Siya din ang tumutulong para tumaas ang sweldo ng mga employee. Katulad sa amin, mga vendors po, kakapiranggot lang din naman po ang kita namin. Kung mawawala kami sa ganitong hanap buhay, wala kaming ipapakain sa pamilya. Siya po kasi nag tinitingnan niya ang bawat isa kung sino ang dapat tulungan.
Ayun. Mga mahirap.
Tumutulong po talaga siya.
So, Raffy Tulfo kayo.
Okay po. Pun-
Raffy Tulfo po ako.
Okay ate, ito po, dito sa pangalawang tanong namin ano.
Second, second one.
So may napili ka na sa pagka-presidente ano, kung sakali ngayon ang eleksyon.
Yes po.
Ngayon, malakas ang tunog sa pagka-vice presidente ni Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa, s- dating Senadora Leila de Lima, Senador Chiz Escudero, at saka si Senadora Grace Poe. Sino po doon ang pipiliin nyo?
Si Grace Poe po, ma.
Grace Poe. Bakit naman po?
Yes. Siya po kasi yung ano, yung <laughs> hindi ko maipaliwanag. Pero Grace po
Ah.
Basta Grace Poe ka.
talaga.
Grace
Tulfo, Grace po.
Grace, opo, kasi siya yung totoong nagseserbisyo ng senadora.
po ko po. Tol po, okay. Okay.
Malakas sa Roberto talaga si Tulfo.
Ate, salamat ha.
Kasi
Si Ma'am Tess, taga saan po? Taga Paranaque.
Parañaque.
Ganito ang tanong no. Ngayong, kung ngayon araw ang eleksyon ng presidential election ng 2028, sino ang iboboto nyo? May pamimilian kayo si Senator Raffy Tulfo, si Inday Sara Duterte, si Secretary Gibo Teodoro, si Spe- Speaker Martin Romualdez at saka si
Speaker Martin Romualdez.
Dilema.
dating VP Leni Robredo.
Si ano nga, Tulfo.
Si Tulfo, bakit ma'am?
Tulfo.
Ito po. Bakit po?
Yun nga, marami nang natulungan, eh.
Ah, okay.
Pinaglalaban niya yung mga mahihirap ba.
Okay.
Okay po. Ito po yung pangalawang tanong namin, ano,
Salamat.
Okey.
ate. Halimbawa lang talaga meron ka nang napili ano diyan sa ano mo sa pagka-presidente. Ngayon, ang tanong naman namin, sino sa vice presidente yung ang gusto mo?
Ang gusto mo.
Yung napupusuan mo.
Sino naman?
Ito po yung pagpipilian.
Sino naman? Na
Si Bato, Senador Bato de la Rosa, si Senador Bong Go, si Senador Grace Poe, at saka si Senador Chiz Escudero. Sino po?
Si Bong Go, Bong
Bongo.
Bong Go.
Go, Bong Go.
Bongo naman siya.
Ah, okay po.
Tulfo, Bongo.
Oo.
Ayun, maliwanag.
Thank you, thank you, Nay.
Thank you po. Nay, salamat po.
Sige.
Ah, ate, magandang umaga. Anong pangalan niyo po?
Judith Vasquez.
Taga, taga saan si Ma'am Judith?
Ate, pakilakas po yung boses ha.
Pa?
Taga saan po kayo?
Taga saan?
Paranaque po.
Taga Parañaque. Ganito ang tanong natin ngayong umaga. Ngayong araw ang kung ngayong araw ang gaganapin ang presidential election ah 2028. Ah, sino ang iyong iboboto? Nandiyan ang option si VP Sara Duterte, si Senator Raffy Tulfo, si Secretary Gibo Teodoro, nandiyan si Speaker Martin Romualdez, at si dating VP Leni Robredo. Sino yung inyong iboboto?
Isa lang po.
Senador Raffy Tulfo.
Bakit po?
Ah, siguro po yun ang napupusuan ko sa ngayon.
Ah, yun talaga napupusuan mo. Okay po, dumako po tayo ate sa pagka-vice presidente ano.
Ayun lang talaga, Raffy Tulfo lang.
Bibigyan po din namin kayo ng ano ano ng pagpipilian. Malakas po ang tunog ni Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa, Senador Chiz Escudero, dating Senadora Leila de Lima at saka si Senador Grace Poe. Sino po sa kanila ang napupusuan niyo?
Ah, si ano na lang siguro, si Leila de Lima.
Bakit po?
Eh, kasi yung mga kinaso sa kanya, baka sakali malinis.
So, ang napili nyo, Tulfo at De Lima, sa Vice.
Opo.
Okay, salamat eh.
Okay, ate, thank you ha.
Salamat.
Salamat eh, salamat.
Si ano, Daisy.
Dito po sa La Huerta Market kayo nagtinda po, ano?
Si Ma'am Daisy, taga saan?
Sa, ah, sa pa dito lang sa Parañaque.
Opo.
Si Ma'am Daisy, taga saan?
Parañaque po.
Parañaque. Ganito yung tanong natin, natin no. Ah, kung ngayong araw ang presidential election ng 2028, sino ang iyong iboboto? Nandyan si Senator Raffy Tulfo, si VP Sara Duterte, nandyan si Secretary Gibo Teodoro, nandyan si Speaker Martin Romualdez, at nandyan si dating VP Leni Robredo. Sino ang pipiliin niyo ba?
Eh, ano ako, si Raffy Tulfo talaga ako. Dati oo,
Raffy Tulfo ka talaga.
Oh.
dati pa talaga idol ko 'yan.
Okay.
Bakit po?
Nakakadalawa na si Tulfo.
Kasi maraming nagawa na 'yan, eh.
Okay.
Mm.
Maraming natulungan.
Okay.
Kahit wala pa sa ano, politics.
Sayang nga yung nakaraan di siya tumakbo, eh, dapat siya tumakbo, 'di ba?
Tumakbo siya.
Ah, tumakbo kaso hindi siya ano
Senador. Senador.
Opo.
hindi siya na eh, binoto ko kaya 'yan, number 1 'yan.
Ngayon po ito ate, punta po tayo dun sa pangalawang tanong ano. Okay, ang napili niyo po si Idol Raffy, Senador Raffy Tulfo. Ano ngayon, sa pagka-vice presidente naman po, bibigyan po namin kayo ng line-up ano. Malakas po ang tunog ni Senador Bato de la Rosa, Senador Bong Go, Senador Grace Poe, Senador Chiz Escudero at saka si dating Senador Leila de Lima. Sino po kayo ang pipiliin mo dun sa mga yon?
Sa BC naman. BC naman, te.
Ah, si ano ako, si Bato.
Bato de la
Si Bato.
Oo.
Rosa.
Tulfo, Bato kayo. Presidente,
Okay po.
Tulfo, Bato.
Tulfo, saka si Bato.
Okay, yun lang po.
Oh, Tulfo na.
Thank you po ha.
Salamat eh.
The best yan.
Sa lang.
Peace hello mga kaibigan, mga viewers. Ano, nasa likuran ko po yung dalawa kong kakulab, ano, si Tropang OFW saka sila Las, Las Swerte.
Ilagay mo sa
Ayan po siya. Katatapos lang po namin mag-interview dito sa Lo- Huerta, ano, Parañaque. Ayan po. Nawa po sa aming mga susunod na video, ano.
Ah, abangan nyo lang po at ah, yung aming mga trending video. Peace, thank you.